Magagawa dyan.
O, o ano, hindi pa ba tapos yan?
Eh, wala ko tayong magagawa, misis. Sira ko talaga eh.
Naku, eh kailangan matapos yan eh. Darating na yung asawa ko eh.
Eh, wala na kami magagawa eh. Talagang kanina pa namin naayos yan.
Oh, eh kailangan gumawa kayo ng paraan.
Wala talaga eh.
Eh pagdating nun manonood yun eh.
Eh, hindi namin kaya talaga eh.
Sige na, dalian nyo. Darating na yun eh.
Bahala ka na doon. Mabuti pa, umalis na tayo.
Sige na, dalian nyo.
Baka abutan pa tayo na.
Ayan na, naku.
<laughs> Naku, ayan na. Ayan na, naku, patay tayo.
Dalian nyo. Gumawa na kayo ng paraan eh.
Nandito na si Jack! Jill!
Dali.
Jill!
Teka, sandali, sandali. Alam ko na.
Jill!
Libangin mo muna ro sa labas. Kami bahala rito.
Jill! Ano ba naman? Kanina pa ako tawag-tawag eh.
Hi, darling.
Oh, ano? Ayos na ba yung T V?
Ha? Eh, matulog na tayo. Sige na, naiinip na ako eh. Matulog na tayo.
Pambihira ka naman, oh. Ang tinatanong ko sa'yo kung ayos na yung T V.
Eh, mabango naman ako eh. Bagong paligo ako eh. Sige na, tulog na tayo.
Para kang tipaklong. Para kang kitikiti.
Eh, namimiss kita eh.
Ay, sinasabi ko, at tinatanong ko kung ayos na yung T V.
Sige na, matulog na.
Gusto ko na manood. Kasi alam mo naman bisyo ko. Bago ako matulog, I have to see a T V first.
Wag na, ako na lang panoorin mo. Sige na, halika na.
Ah, basta't gusto ko mapanood ang T V na yan. Sige, sige, buksan mo yan.
Ha?
Oh, ano pa naman ang ginagawa mo dyan? Sinabi ko naman sa'yo, buksan mo T V. Panonoorin ko.
Dali lang.
Pambira ka, oh.
Mula sa apat na sulok ng daigdig, narito ang pinakasariwang mga balita ay inihahatid sa inyo araw-araw, gabi-gabi, malibang kung linggo at piyesta opisyal. Ito po ang inyong lingkod, Dino Monsod Pineda, at ang pagbabalitang ito ay hatid sa inyo ng tagagawa ng tinapay sa kanto.
Maganda reception, ha?
The first news is lovingly and heartily dedicated to Shirley, Merly, Sandra, and Lita.
Jack, Han, sandali lang ha. May titignan lang ako sa kusina. Iniluluto ko, baka masunog eh.
At narito ang ulat sa mga balita.
Ah, dali-dali mo, ha?
Isang matandang
Sandali lang ha.
Dali mo at bumalik ka kagad dito, ha?
nobenta y otso anyos ang ipinagsaktal sa salang. Ngunit, nang dumating sa hukuman, ang matanda ay pinawalang sala. Ang dahilan, ayaw tumayo ng kanyang testigo. Mula naman sa Bocaue, Bulacan, isang civic organization ang nagpetisyon upang maalis ang mga beer houses na malapit sa kanilang kapilya.
Kaya lang, balita. Nakakasawa. Teka.
Mabilis ang aksyon at ngayon ay wala na ang kapilya. Hindi ako susuko!
Ako nito, eh.
Yan nga po ang ating liham sa araw na ito sa inyong palatuntunang Sincerely Yours, Helen.
Sobra na talaga ang violence niya.
Hanggang sa muli, babu.
Muntik na akong tamaan.
Yan po ang liham ng ating magandang lalaki na nagngangalang Jack. Jack, ang maipapayo ko lang sa'yo, Jack, huwag ka nang maglasing. Kalimutan mo ang alak. Lalo ka lang pumapangit. Matulog ka na. Pogi ka pa naman. At para sa'yo, Jack, aawitan na lang kita ng isang awiting pampatulog. Memi na, pogi, matutulog ng pogi. Tulog na, tulog na, Tulog na, tulog na, tulog na, tulog na, tulog.
Tulog na, tulog na. Oh, tulog, tulog na, tulog na, tulog na, tulog, tulog.
Ay, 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 tulog na, tulog na, nagising si Pogi. Tulog na, tulog na.
Tulog na. Ay.
Meron na naghahanap sa akin, booking yata sa Japan. Isasama kita! <laughs> Sino ang naghahanap sa akin?
Ayun siya, oh.
Sino siya?
Ako bakit?
Ang kapal din ng mukha mo, no? Di ba nagkaintindihan na tayo? Ang sabi mo sa akin sa telepono, bahala na ako sa buhay ko. Ano pang ginagawa mo dito?
Ba, ba, ba. Baka nakakalimutan mo, malaki ang utang na loob mo sa akin. Wala ka dito kung di dahil sa akin. Kaya ang gusto kong mangyari, ang buong kikitain mo dito, mapupunta sa akin ang kalahati. Naiintindihan mo?
Ang kapal din ng mukha mo, no? Ang laki mong tao, ayaw mo magbanat ng buto. Palibhasa, batugan ka!
Ah, parang hindi ka na yata natatakot sa akin ngayon. Ah. May pinagmamalaki ka na ba sa akin?
Hoy! Kaming mga babae, hindi sinasampal, sinasamba! Kayong mga lalaki ang dapat sa inyo sinusunog sa dagat-dagatang apoy! Ah! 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 Yosi pa lang yan! Ah!
Naku, Jaya!
Pangit ka! Ay! Ah, ah, pogi! <laughs> Ay! Ah,
Tama na! Tama na!
Oh, eto! O bakit? Type mo na ako? Bistado na kita!
Ah! Sinabi ng tama na! Umalis ka na dito!
Huwag kang magmalaki! Kaya kitang palitan kahit ilan!
<laughs> Magpapamisa ako! Ano pa hinihintay mo? Umalis ka na dito!
Alis!
Alis!
Alis! Hmm?
Jaya, maraming salamat ha.
Wala yun.
Aray ko.
<laughs> Ay.
Damay ka tuloy. Ikaw kasi.
Ay, hindi, okay lang yon. Sino pa ba naman ang magdadamay yan, di ba? Kundi tayo-tayo lang.
Saktan ka ba?
Ay, hindi. Konti lang. Konti lang.
Talaga?
Wala yun.
Maraming salamat ha.
Papa, paalala mo kay Mama, bukas na yung family day namin sa school, ha?
Ikaw na magsabi sa mami mo. Tutal eh, baka dumating na rin yun eh.
Opo, Pop.
Kasi naman anak eh, paano ba yung anibersaryo pa kayo ang, ang baduy niyo? Tinan mo ang kalagayan mo para kang waiter. Sus Maria Joseph, pinagbihis-bihis mo pa kami. Kami ng daddy mo nung araw, wala kaming ganyan-ganyan.
Eh, ma, alam niyo namang importante sa amin ni Cindy ang mga ani-anniversary na ganyan eh.
Hindi naman kailangan ang ani-anibersaryo eh. Ang kailangan sa mag-asawa, tatlo lang yan eh. Magmahalan kayo. Magkaroon kayo ng magandang samahan at magkaunawaan kayo. Yun lang naman eh. Katulad ng daddy mo, sus, kung nabubuhay lang si Jack, pastilan dudong. Kung nabubuhay lang si Jack, hindi sana ako magkaganito ngayon.
Ma, buti pa, dalhin niyo na itong bata sa loob ng kwarto para matahimik na kayo.
Ano?
Ah, para makatulog na yung bata. Sige, good night.
Halika na, halika na, matutulog na tayo, dali. Dali, halika na. Hmm, bahala ka na dyan sa anibersaryo mo.
Kahit ang tindera, may crush sa akin.
Sa akin yung tingin, ano? Sa akin.
Uy, ako tinitignan eh.
Lagkit-lagkit ang tingin eh.
Oo, ako eh.
Ay, hindi. Dali lang nga. Ay, ako.
Sige ha. Thank you.
Wala ka ba nakalimutan?
Mukhang masarap ang linuto mo ah. Kaso busog na ako eh. Masarap ang kinain namin. Ah, sandali lang ah. Magbibihis lang ako. Halika na.
Mamaya na.
Eh, siya nga pala. Sorry. Hmm. Nakalimutan ko yung anniversary natin. Ang dami ko lang talagang trabaho eh. Pasensya ka na. Halika na. Tulog na tayo.
Cindy, kilala mo ako. Hindi ako mareklamong tao. Pero hindi mo alam yung hirap na dinanas ko para lang sorpresahin ka eh. Okay, nakalimutan mo. At alam ko nangyayari talaga yun, pero ano ba naman yung tumawag ka at sabihin gagabihin ka para hindi naman kami nag-aalala nitong anak mo. Biro mo, buong araw ako dito sa bahay. Siyempre naman, excited akong makita ka. Gusto kong marinig yung mga kwento mo, yung kung ano ang nangyayari sa trabaho mo. Konsuelo ko na yun eh. Masisisi mo ba ako, Cindy? Cindy? Si...